Hello guys, namamasyal kami ngayon dito sa Loon Church and tatanungin natin kung magkano yung kinikita ng mga kasama natin dito sa OBA. So guys, couple onliners, magkano na yung kinikita nyo, coaches?
Ngayon?
Go, coach. Yes.
Ngayong week?
Yes, coach.
Ngayong week 30K pero may papasok pa na 15K mamaya.
Ay, grabe. Ikaw, coach, magkano yung kinita mo ngayon?
17,000 lang yung kinita ko ngayon eh.
Grabe!
Grabe.
<laughs> Ano yung background at magkano na yung kinikita?
Hi! Isa akong former OFW from United Arab Emirates, Abu Dhabi. At of course, isa akong security guard doon. Kinikita ko ngayon is almost 800K na.
Ay, grabe. Congrats!
Congrats!
Ilan na ba yung kinikita mo ngayon?
So far po, nasa 165, almost 200 na po tayo.
Grabe. Almost 200,000, di ba? Thank you, te. Congrats!
Thank you.
<laughs> Eto guys, ano yung background at magkano yung kinikita?
Hello, I am a former student, no, undergraduate rather, no, at ngayon po, no, kumikita ako ng 50,000 a month.
Grabe, congrats!
Thank